Morning guys. Nag-i-snow na naman. April na ngayon. Dito sa farm. Ayan. Ilang araw na lang, mag-isang taon na ako. Wala pa rin ipon. <laughs> Ayan. Ito yung farm na bago kong trabaho. Bali, magpo four months na ako dito. Pag nat-, na, nung natapos yung ang seasonal jobs ko sa isang company, dito na ako lumipat last December. Bali, konting tiis na lang din. Sana masuportahan nila sa P R. Ayan. Ito yung consent. Diyan namin nilalagay yung mga namamatay na baka, tas kakatayin namin. Tapos ito naman yung shop, lagayan ng mga farm machine. Kasi yung mga baka. Diyan, five X tawag dyan. And ito, papakita ko sa inyo yung lagay ng mga pagkain ng baka. Snow na naman. Ano na, spring na dito pero nag-snow pa rin. Ayan. Naglalakad ako papuntang office namin. Magta-time in. Yung office. Ayan. So, mamaya na lang ulit guys. Hey! Hop! Get! Dito wala pang laman at aayusin.
Feeds. Pinapakain nila. Yan. It's barn one. And this is barn two. Magbe-beddings kami ngayon. Ayan, barn two. Magbe-beddings. Hey! Get! Get! Hop, hop! Get! Come on! Ayan yung mga bale na ibibed kasi madumi na yung higaan nila. Ang daming ano. Okay. Every morning. Hello, every morning ito ang ginagawa namin. Una, check namin yung wat-, water bowl kung may tubig. Then nagpe-pen check kami ngayon. Ako pala, dito sa, sa pen. Yan, kung may sakit yung mga baka. May dala-dala na akong stick ngayon kasi pang self-defense. Yan, pag may mga sumusugod, pero na-aksidente na kasi ako nung nakaraan. Sinugod ako. Yan, check mo kung may mga sakit yung baka, kung ano yung injury nila. Kailangan patayuin sila. Hup! Kasi pag di sila nakatayo, baka tamarin, magkas, mamatay. Ayan. Kaya kahit habang nag-snow, kailangan mag-check. Ito, puro babae dito. Ang tawag sa kanila, puro heifers. Ayan. Tapos meron dito sa kabilang pen. Hanggang sa matapos ang isang linya. Kailangan i-check. So, eto guys. Gagamutin namin to as a bloat. Okay, ito yung chute na ginagamit namin. Ayan, yan. Nakita nyo, malaki yung dito niya. Call it bloat. And a chute. Dito pumapasok yung mga bakang gagamutin namin.
Yan. Tapos ito, dit-, nandito yung computer. Yan, dyan yung computer. Hihintay ko na lang yung kasama ko. Nagbabako si Stephen. Nililinis niya yung mga dumi. Good buddy. Ayan. Okay.
Give me. Este güey no put the gloves y ya, que le puta bajó el de arriba.
Okay. Okay, I will push it now.
Yeah, okay.
Yeah, it's coming down.
Yeah, good.
Yeah, coming down.
Or no? Yeah, down?
Yeah. A little more.
More?
Yeah, it's good.
Yeah, it's good?
Yeah. Yeah. Yeah, it's good.
Yeah, okay. Yeah, it's food.
Ah!
It's good.